Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nagyabang na nga daw kaagad si Shai Gilgeous-Alexander at ang balita naman patungkol sa naging laro ng Golden State Warriors at Portland Trail Blazers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa nagyabang na nga si Shai Gilgeous-Alexander sa NBA. Alam naman nga natin na kasalukuyan nga pong itinuturing ngayon na isa sa pinakamagaling na guard sa liga ay itong si Shai Gilgeous-Alexander dahil na rin naman sa naging magandang karera nito ng nakaraan na siya namang tumulong mga kaballers sa OKC para makuha ang kampyonatong matagal nang hinahangad. Mula sa pagiging starting guard sa West Season MVP at hanggang sa pagiging Finals MVP ay di hamak na talagang may ibubuga na nga talaga itong si SGA. Ngunit dahil nga sa dumadami na nga po mga kaballers ang mga papuri sa kanya ay inamin nga ni SGA na may isa pa siyang gustong gawin. Yan ay ang kung tatanungin nga daw siya na kung gusto niya pa malampasan si Kobe ay sasabihin niya nga pong oo. Mga kaballers, mas gugustuhin niya nga daw na malampasan pa itong si Kobe. Kaya naman maraming ang nayabangan ng mga fans kay SGA na kesyo nayabangan dahil sobrang kinikilala niya na nga daw ang sarili niya bilang isang papalit na at lalampas pa sa naambag ni Kobe Bryant sa kultura. Kaya naman sari-sari nga pong mga negatibong komento ang pumapalibot sa kanya ngayon. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa naging laro ng Warriors ngayon kontra sa Portland Trail Blazers. Well, alam naman nga natin nang nakaraan mula nang maisahan sila ng Lakers, kaya naman bago pa man magsimula ang laro ay talaga naman desidido nga silang bumawi mga kaballers kahit pa nasa Portland Trail Blazers ang advantage sa laro. Umpisa pa lang nga po mga kaballers ng first half ay talagang pinapakita na ng Blazers na desidido silang talunin ang Warriors sa pamamagitan ng kanilang mga matitinding puntos, mapalabas o mapaloob ng paint. Maaga ngang nakalamang ang Portland Trail Blazers ay hindi nga ito naging balakid para sa GSW sa pagtungtong ng third quarter ay dito na nga nagpatuloy si Stephen Curry gumawa ng puntos at magawang mapahabol ang Golden State Warriors at tuluyang makalamang. Pagdating nga ng fourth quarter ay inalagaan na nga nila ang kalamangan hanggang sa magtapos sa score na 118-111 na pinangunahan naman ni Stephen Curry sa pagtatala ng 28 points na may kasamang 6 rebounds at 5 assists na talaga namang hinalimaw mga kaballers ngayon ni Stephen Curry ang laro. Sa ngayon nga po, number 1 ang Warriors ngayon bilang team na may pinakamaraming comeback sa fourth quarter ngayong preseason, kaya talagang masasabi natin na maganda talaga ang nilalaro nila ngayon.
So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this Basketball Hotshots. Thanks for watching.